Huwag kang matakot sa dilim. Nandito kaming mag-espren. Kayo'y babantayan namin. Huwag lang kaming dadalawin. Huwag lang kaming dadalawin.
Huwag lang kaming dadalawin.
Huwag lang kaming dadalawin. Ah!
Lamok.
Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome sa isa na namang nakakapanindig balahibong edisyon ng The Espren.
The Espren! Espren, ano bang ginagawa natin dito? Natatakot ako.
Halloween ngayon, Espren Empoy. Huwag kang matakot dahil ito talaga ang ating challenge ngayong gabi. Ang bantayan ng mga deads dito sa cemetery.
Ganun ba? Natatakot pa rin ako. Hindi ko alam kung kakayanin ko to.
Kakayanin natin to, Espren Empoy. Kakayanin natin to. Hindi nila tayo matatakot dahil matagal na tayong takot. <laughs> Espren 1, Espren 1. Come in, Espren 1.
Hello? Hello, Espren? Where are you?
Nasa... Where are you? Where are you?
I'm in the right side. Where are you?
Walang yaka.
Ay.
Eto lang ako eh.
Ay, sorry.
Pupunta na tayo sa Chinese Mausoleo.
Tara.
Are you ready?
I'm ready.
Come on. Spren.
Oh.
Tatakot ako eh.
Mukha na ba akong guard o emeng guard?
Kamukha mo si Win.
Sinong win?
Wingard.
Ha! Ha!
Spren ha?
Oh.
Basta walang iwanan ha?
Walang iwanan, Espren, ha?
Basta kung ano mangyari sa atin. Tayong dalawa lang magkatabi.
Oo nga, Espren.
Pag may tumabi sa yung iba, tawagin mo lang ako.
Huwag kang ganyan, Espren. Pag may kumalapit sa yung iba, tawagin mo lang ang sarili mo.
Hindi ako yon. Walang matinong taong gagawa nito eh, no?
Oo nga, tayo lang.
Tayo lang.
Matino ba tayo?
Tsaka yung mga crew natin.
Oo, mga siraulo na may bahog yan.
Dito tayo, friend.
Dito na tayo eh. Mauna ka.
Dali lang, sino mas matanda sa atin?
Ikaw!
Ano ka ba, Espren?
<laughs> Sino mas maliit?
Sino singer?
Okay na, okay na. Pwede na. Okay naman sila eh, no?
Okay naman.
Oo.
Tulog. Tulog sila.
Tulog sila. Tara.
Oo.
Ayun, doon tayo. Punta tayo doon.
Tara. Mauna ka.
Mauna ka.
Ano ka ba?
Mauna ka!
Kukunin ko cellphone. Hello? May kausap ako eh. Pwede mapagpompal? Oo naman. Ah, dito ako sa cemetery. Okay.
Dito tayo.
<laughs> Are you single?
Bakit ba natin babantayan sila?
Kasi nga, wala silang kasama.
Okay.
At saka ang request nila ikaw. Nakikita mo ba nakikita ko?
Nga tayo yung balahibo ko. <laughs> Ay, Diyos me. Never pa akong pumunta sa cemetery na para bumisita sa patay.
Ako, hindi ako nagpupunta sa cemetery dahil malapit ng bahay namin sa cemetery. Sawa na ako sa cemetery. Pero ngayon lang ako na... Wala. Yun lang.
I-check lang natin yung perimeter. Para kung meron mga masasamang loob dito na gustong magtangkang kunin ang mga patay, gambalain sila. Tayo ang kanilang tagapagtanggol.
Magtatago natin sila.
Mauna ka naman. Mauna ka, konti lang.
Ano ka ba? Napakaduwa kang naman nito. Sus Mariosep naman to.
<laughs> Gumagalaw yung halaman eh.
Eh. Ha? Ang hangin.
Mahangin. <laughs> Iba yung lamig ng hangin. Tara!
Best friend. Tara.
Daan lang tayo kandali.
Dali na, baka may shortcut doon.
<laughs> Sige.
Sige.
Hawawa ka sa akin.
Wala tayong kasama. Tayong dalawa lang.
Oo. Hawak lang tayong kamay. Sige na.
Sige, dito ka sa gabi dito.
<laughs> Ikaw nga. Dito, ganyan na lang tayo, ganyan. Ay, ka dito! <laughs> Ah! Huwag mo akong iiwan! <laughs> Maghiwalay na tayo.
Ha?
Kasama yun sa trabaho natin, ano ka ba?
Tangi, kaya nga tayo pinagsama sa show na to eh. Hindi tayo maghihiwalay.
Doon ka, dito ako.
Tangi, doon ako. Dito ka. Jack and Foy na lang.
O, sige. Jack and Poy, hali, hali, hoy.
Hali hoy. Sinong matalo, siyang unggoy.
Sinong matalo, siyang unggoy. O, talo ka.
Bakit? Diyos to.
<laughs> Ano ka?
Papel lang yan. Siya ang gumawa ng lahat. Saan ka nagpunta? Walang iya ka.
Friends, kami.
<laughs> Gago ka! Ano sabi mo? Ano?
Basta wag tayo. Ay, ano yan?
Tabi-tabi po. Ginagawa ko lang po yung trabaho ko. Binabantayan po namin kayo ni Espren Teddy. Eh, ayoko na.
Basta.
Ayoko na sa'yo makapag-usap. Bahala ka.
I'm afraid of the dark.
Friend.
Gago.
Bakit ba naman kasi nakipaghiwalay ka pa sa akin eh? You separate me. Why? You're my best friend. Hmm?
Espren, come in, Espren.
Ako?
Espren, nasaan ka ha?
Andito ako sa pamilya ko. Sa kanto.
It's not fun anymore.
Yung may karsada dito, may araw. Punta ka dito.
Nasaan?
Hindi ako alis dito sa araw. Sige.
Puntahan kita dyan, ha?
Asan ka na, Teddy? Ayoko na dyan.
Espren!
Ayoko na dyan. Ayoko na dyan. Ayoko na! Ayoko na dyan!
Esprens!
Ano?
Saan ka galing?
Doon sa section 2.
Gago ka, sabi ko sa'yo kanina. Sa araw lang ako, di ako alis doon.
Sound check, sound check.
O, tara na, Esprens.
Tara, tara. Wala ka ba nakita? Wala. Tahimik?
Ikaw lang nakita ko, Squidward. Ano ka?
Ikaw din. SpongeBob.
Ano ka ba, Patrick? Ikaw ba yun?
Ako yun.
Tangina, kanina pa yun eh.
Ha?
Clear the area. Clear your eyes, clear your nose, clear your ears. Oh, puta, sino ba yun?
Alam mo ba, sa mga sementeryo daw, maraming mga magnanakaw.
Bakit? Magnanakaw ng?
Oo, ninanakaw yung nicho, yung kabaong, ninanakaw yung damit, ninanakaw yung mga alahas ng mga ano. Kaya kailangan natin gawin to.
Happy Halloween,
Smithereens,
Cinderella.
the wickedest friend.
I love the round, Halloween in Wonderland.
Happy Halloween through wintering,
Somebody,
spondering,
swagger,
wondering,
I push it back, I push it back.
what I still look for, wanting in the Halloween wondering.
Walking is a little alibi. Hey, black.
Manong? Manong? Uy, nawala si Manong.
Truck.
Truck. Okay.
Train.
Tren?
Siret. <laughs>
Ano yun? Parang may nakatayo doon, pare.
Saan?
Eh, kumakaway sa'yo.
Putang ina ka. Hindi nga.
Tara, tara, tara. Pakatatag ka nga. Ano ka ba?
Ay, natatag-tatag ko.
Napakaduwag mo.
Broke.
Broke. Alam mo, pakatatag ka.
Matatag ako.
Tapangan mo loob mo.
Matapang hiya ako.
Pero,
Yung loob ko, asa loob lang. Hindi pwede lumabas. Di ba?
<laughs> Butot ka. Gago ka ba? Hindi sila magpapakita.
Bakit?
Mababait sila.
Sure ka?
Oo, ka-text ko.
Ano sabi sa'yo?
Sabi, last text na to, wala na akong load. Pasa mo ako load, share a load. Para tayong bagong kasal ah.
Gagawin mo ba ito mag-isa, Esprens? Uy, ano yun? Eh, kala ko may nakadungaw eh. Ano yung nakaputi? Uy, putang ina!
Ah! Ah!
Putang ina!
Ah! Ah!
Ano yun? Ano yun? Pusa!
Pusa, putang ina, laki. Tara na, tara na, gago. Pusa, puta, ang haba ng gown. Naka-gown. Pusa, may gown.
Eh di, ito lang yun oh.
Halaman.
Ito lang yung nakita natin, bato. Puti na bato. Yun oh.
Saan?
Narinig mo? Parang.
Ay! Gago!
Yun oh.
Saan? Gago, si Teddy naman oh.
Narinig mo?
Hindi.
Ay! Ay, ay, gago! Gago!
Ano yun?
Tara na, gago. Asan ba sila, Kuya Bingo?
Gago! Teddy, parang tanga si Teddy naman, oh.
Hindi ako yun! Tangina mo!
Hindi nga ikaw yun. Eh, si...
Ano yun?
Tara na kasi, gago mo yun tayo, tanga. Yan, gago. Parang tanga.
Ito nga tayo yung balahibo ko eh.
Uy, tara na.
Hindi tayo dyan. Uy, putang ina! <laughs>
Gago naman kasi.
Okay na. Narinig mo ba yun, friend?
Oo, kanina.
Saka parang umuungol galing sa loob eh.
Galing sa?
Galing sa loob. Parang may echo eh.
Ay, nako.
Ay! Na naman siya!
Ah! Ah! Ah!
<laughs>
Ah! Saan?
Ah,
Sabi ko sa'yo, umuwi na tayo.
wala namang ganyanan, guys. Pagpihit nung ano namin, flashlight namin ganun, may parang dumaan na ano eh, sumilip na nakaputi eh, di ba?
Oo, nakaputi.
Pero hindi ako sigurado kung
Oo, nakaputi talaga sa dulo, sa dulo.
para kasing pag dano natin sa kanto, hindi puti eh, na damit eh.
Statwa.
Hindi, parang bato na puti lang eh.
Bato.
So hindi ko alam kung silip ba yung bato.
Yung tumutunog talaga, hindi ko nga alam kung...
Oo. Yung tumutunog parang galing sa loob ng Yung malaking nicho, yung may bahay na nicho. Kasi kung galing sa labas yun, kalat yun eh. Wala kang maririnig na flat lang yung dinig mo kasi masyadong kulob. Pero galing sa loob yun, parang may echo-echo pa eh, di ba?
Totoo. Oo. Sabi niya, mga ganun.
Parang <laughs> ganun, oh. <laughs> Mga ganun eh.
Ikaw yun eh.
Friend, kape muna tayo.
Oo. Kaya nga, eh, sisalin ka na nga eh.
Oh, pahinga muna tayo, friend.
<laughs> Nakakapagod rin eh, no?
Ako naman salinan mo.
Oh, salina kita. Dali lang.
Nakakapagod to, tsaka naantok na kaya ako.
Ako rin eh. Eto, pampagising talaga to.
Okay na to, okay na.
Tara, friend, tuloy na natin.
Ha?
Tara, tayo na tayo. Tuloy na natin.
Mamaya eh, isip ka muna ng konti dyan. Isip naman.
Yan na nga.
Isip mo yan. Ano lasa?
Sarap.
Sarap?
Ininom ko, di ba? Di ako acidic. Saan ba?
Ayan o.
Eh!
Gago. Ano ba? Ay, oo nga, gago ka.
<laughs>
Umuwi na kaya tayo. Putang ina.
Okay. Uy!
Ah!
Ano yun?
Gago nito kasi. Tara na, pre.
Ikaw ito sumisigaw eh. Ikaw sumigaw. Tinatakot mo ako lalo eh. Ang tapang-tapang ko eh.
Sa haba ng nilakad natin, syempre napagod tayo dyan, di ba? Unang-una in the first place, di ba? Sarap. Tanggal pawis, fats, low cholesterol, and other words, di ba? Exercise.
Tsaka ano, yung experience parang sa sobrang dilim, hindi mo alam kung ano yung susulpot, ano yung nasa dulo. Wala kang ano eh, yung flashlight mo naman, di na maabot hanggang dulo, hindi katulad nung sa gwardiya.
Sa wakas, natapos na rin ang aming misyong mag-espren na halos ikamatay naming dalawa. Dito lang sa The Esprens.
The Espren. Tama ka dyan, Espren Empoy. Naway nag-enjoy kayo ngayong gabi sa aming special Halloween edition. Kung kami ang inyong tatanungin, nag-enjoy ba tayo?
Hindi.
Bakit?
Takot ako.
Natakot ka. Natakot din ako. Ah. Ano ba ang hinihintay nyo? Hanggang sa muli! Ako pa rin si Espren Teddy.
At ako pa rin si Espren Empoy.
Para sa Ogags Hasin Ogags!
Oh, as in, oh, ano ka ba, SpongeBob?
<laughs>
<laughs>